Kainis. Minsan pag nag-aabo, nakakairihi, kauyit. <laughs> So, lalagyan ko na po ng tubig. Hi everyone! Dahil ngayon, taglamig na naman. So, dahil sa taglamig, mabilis magkaroon ng ubot, sipon, tapos lagnat, trangkaso. So, ito yung napapanahong mga, mga normal na sakit ba dito sa aming lugar. Halos kadalasan may ubot sipon. Tapos ako, ganun din, halos hindi rin mawala ng ubot sipon. So, dahil dyan, magandang gabi po. Magluluto po ako ngayon ng bihon na may sabaw. Chamba. Thank you po. So, dahil sa ano, kapaligiran siguro, iba na yung ano ngayon, yung hangin ngayon, maraming hangin, lalo na wala sa probinsya. So, iba na yung atmosfera ng hangin, mabilis yung virus, mabilis. Pag nagkasakit yung isa, kapitbahay mo, magkakaroon ka na rin. Hindi naman yung sakit na mga nakakatakot, mga sakit na nawawala din lang. Kaso, pabalik-balik, ubo, sipon, lagnat, ang trangkaso. So, ngayong gabi, ang gagawin natin ay magluluto ako ng sinabawang bihon. So, tsamba ko lang po yun. So, sana magustuhan niyo po. Maraming salamat. Magandang gabi. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Nag-ano na ako ng bawang. Simple lang. So, malapit na maluto ang kamatis. Ilalagay ko na yung chicken. Chicken. So, I add a chicken feet. Chicken feet says it, this is, uh, maganda dahil mayroon po itong collagen. Bawat ano daw niyan, may collagen. Saka medyo mura yung presyo ng chicken feet. Sinasabay ko sa chicken, saka chicken feet. So, add ko po yung apat na pirasong hipon. Yes, bukagon ta. So, add ko po yung repolyo, cabbage.
Gabi po. Wala, may aswang. <coughs> Ubo. Siguro sa panahon nga, ang hirap, ang hirap ubuhin kasi masak-, masakit sa lalamunan. So, ayan na. Mamaya, lalagyan ko yan ng tubig. Para pag kumulo, ilalagay ko na yung bihon. So, masarap pag nag, kumakain tayo ng ano, mainit. Alam po, masarap sa pakiramdam sa lalamunan pag mainit-init yung hinihigop natin sabaw.
Hi guys, what guys?
Sige, sige. Hi guys, I have here is to. Sige, sige. Hi guys. Ah, sige.
Hi guys, I get to get this strawberries, strawberries, orange, strawberries.
Ah. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Okay, so ipakita mo sa kanila. Ipakita mo sa kanila. Ano yan? Strawberry. Wow, tama-tama. Mami, ilalagay ko yan ng tubig para may sabaw. Para mawala yung aking ubo sa kasipon, saka lagnat.
Wow, what's that? A parachute.
Wala na yung lagnat. Ubo na lang sa kasipon, pero masakit sa lalamunan. So tayo, pag may mga sipon tayo, umisip tayo ng paraan. Kasi mahirap sa pakiramdam pag may sipon eh. Di ka makagalaw-galaw ng maayos. Tapos, paka, tapos ng sipon, uubuhin ka. Ang sama pa na po sa pakiramdam pag may ubot sipon, di ka makagalaw-galaw ng maayos. Kumulo na po siya. So ilalagay ko na yung bihon. Kasi may sabaw, masarap higupin. Dito sa amin, malapit sa kalsada ang ano, kusina. Kaya dinig-dinig, dinig na dinig yung mga dumaraan. Sa highway lang. Kulo na po. Lagyan natin ng konting toyo. Kumukulo na po siya. Luto na rin.
Where is it? Where is it?
Where did you put the yellow? Lollipop, yellow pop. Ayan. Kumukulo na po siya.
Yellow Box.
Lalagyan ko po siya ng celery. Celery po yan. Celery. So, yung... Yan.
Mommy!
Ano po siya. Kumukulo na siya. So, isang piraso na maliit na bihon, naging marami siya. Dahil may sabaw. May ron siyang celery. Yung murang dahon ng celery, pwede nating isali yan kasi hindi naman yan matigas. Yan na. Luto na ang bihon na may sabaw. Sana magustuhan niyo ang aking niluto. Maraming salamat.
Santa?
Chin Chin. Santa Castle.
Santa Claus.
Santa Claus. Santa Claus.
Bukas gupitin mo yan. Wala. Who is that? Sino yan?
Chin Chin.
Si Chin Chin, ikaw yan din drone mo. Sino yan? Santa? Sino yan? Ha?
Baby.
Baby. Santa?
Santa.
Yan, Luis, oh. Wala po siyang tinginan yan. Gusto niya yung mga ano, color ang gamitin. What color is that?
Cardio.
Okay. Huwag maglagay ng kulay sa labas. Sabi yan, sino nagturo niyan? Teacher.
Look at mommy.
Hey, you like what? Huh? What are you, what, what do you like?
I like pictures.
Pictures! Oh, nagluto ako ng munggo.
Pictures.
Nagluluto po ako ng red beans. Pulang munggo. Ayan, na may manok. Kapag nagkakaedad ka na, minsan, sa aking opinion, nawawala na yung isip mong kumain ng mga, yung sa labas, yung mga mas... Nagluluto po ako ng red beans. Ayan. Na may manok, saka may tanglad, saka may luya. Luto na po. Inabutan kami ng gabi na. Ito na po. Ito po yung black fungus. Ang black fungus is yung kung sa Bicol, kurokurak din. <laughs> English lang black fungus. Tapos ito yung manok. Ito yung red. Ito yung pulang munggo. Green na munggo.